Halos 2 milyong piso daw ang nagastos ng Bureau of Corrections sa isang simpleng programa na dinaluhan pa mismo ni PNoy sa New Bilibid Prison nito lang Enero. Bukod sa maluhong pagdiriwang, natuklasan pa ng News 5 tila pineke ang mga resibong hawak ng BUCOR. Narito po ang aming eksklusibong report. A 27 ng Enero, inilunsad ng Bureau of Corrections ang kanilang plano para mapaganda ang Bilibid. Special guest dito mismo si Pangulong Aquino at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Pero sabi ng isang source ng News 5 na tumangging humarap sa kamera, bukod sa overprice ang proyekto, questionable ang mga resibong ginamit sa nasabing okasyon. Base sa resibong hawak ng News 5, umarkila ang BUCOR ng carpet at tent na abot sa higit kalahating milyong piso sa loob lamang ng 3 araw. Higit 700,000 naman para sa pagkain ng mga opisyal at bisita. Higit kalahating milyon sa mga tarpaulin, halos 50 mil para sa uniforme ng staff at BUCOR officials. Kung susumahin, halos 2 milyon ang ginastos ng tanggapan para sa isang okasyon. Pero ang pinaka-questionable sa lahat, ang mga resibo umano sa pag-aarkila ng tent at carpet, tila iisang tao lang ang nagsulat at pumirma sa magkaibang pangalan ng kumpanya. Lahat may approval at lagda ni BUCOR Director Gaudencio Pangilinan. Retiradong general ng Army si Pangilinan, minsan nang nadawit sa umano'y pabaon system. Bitbit ang aming surveillance camera, una naming pinuntahan ang opisina ng supplier ng carpet, ang Grand Potential Press Incorporated sa Maynila. Pero mismong may-ari nagkumpirma sa amin, printing press ang kanilang negosyo.
Yung resibong yan, sa yung resibo yan.
Akin yan. Opo.
Pero wala kayo carpet.
Wala. Pero kasi, meron, di ba nabanggit ko nga, meron kami mga trading, yun nga yung sa mga lock. Pero itong carpet, parang hindi ko to alam.
Sunod naming pinuntahan ang Dot Gain Solutions Incorporated sa Ortigas na inarkilahan ng BUCOR ng tent. Pero natuklasan namin ang address na nakalagay sa resibo, isa palang kondo.
Wala, residential to. Ah, residential tong ano?
Tumangging humarap sa kamera si Pangilinan, pero iginiit ng tagapagsalita ng ahensya, walang irregularidad sa mga transaksyon nila.
Ito hindi natin mai-consider na extravagant, no? Considering na talagang napakarami nating naging bisita noon at lahat ng mga proseso, no, idinaan namin sa tama talaga. Above the board naman lahat yung mga pagdating sa procurement namin, no? Siguro wala akong nakikitang kamalian doon sa mga ginawa.
Handa raw ang BUCOR na humarap sa investigasyon, pero mukhang malaki ang kanilang problema ukol sa dalawang questionableng resibo.
Maaari ngayon ko lang nakita itong documents na ito eh. Kaya wala akong knowledge tungkol pa rito. Yung sa procurement process kasi, not within my level.
No comment din muna si DOJ Secretary Leila de Lima. Pero pangako niya, tuloy-tuloy ang pag-iimbestiga ng binuo niyang fact-finding panel. Ang maanumalyang transaksyon na ito ay isa lamang sa mga kasong kinakaharap ngayon ni Bureau of Prisons Director Pangilinan. Ang tanong tuloy ng ilan ngayon, ilang kaso pa kaya ang kailangang isiwalat para tuluyan ng masibak sa pwesto ang hepe ng pambansang piitan? Erwin Tulfo, News 5.